Hi guys! Magandang araw! So for today's video, magluluto tayo ng native na manok.
Ito.
So guys, ang native na manok, medyo matigas ang laman at makunat yung laman ng manok. Kaya ito guys, palalambutin muna natin.
Kung nakarating ka rito, hindi.
Habang pinapalambot natin ang ating native na manok, lalagyan na natin siya ng rekado.
Asan na yun?
Tulad ng asin, seasoning, bawang, sibuyas, at tubig.
Asan na yun? Ay. Saan na?
Palambutin, papalambutin muna natin siya guys. Ayan, nilagyan na rin natin siya ng patis. Para pag siya'y lumambot, malasang malasa na guys. Ayan. Medyo matagal pagpapalambot nito guys. At habang pinapalambot natin guys, bumili na ako ng pangrekado. At yan ang una muna natin gagawin guys.
Yan. Control S.
Pagkapalambot, nilagyan ko siya ng pangalawang gata.
Control S.
Yan. In-slice ko muna yung manok.
Ano muna to?
At yan, pagka igana yung tubig niya, yung pangalawang gata, nilagyan ko na rin siya ng chop na patatas.
Ah, sorry.
Yung patatas guys, hindi ko na binalatan. In-slice ko na lang ng ganyan. Hinugasan kong maigi. At nilagyan ko na rin siya ng siling green. Siling haba. At lalagyan natin yung soy sauce, adobo na natin. Yan. And then guys, pagka mix natin yan o kaya pagkahalo, takpan muna natin. Pagka kumulo na yan guys, tsaka natin gagataan. Yan. Yan. Nakikita nyo na yung textures ng manok. Yung native na manok guys. Yan na. Yan. At medyo luto na rin yung patatas niya. Saka natin ilagay yung ating kakanggata.
Ito.
Ayan. Ang tawag dyan guys, adobo sa gata.
Kaya nasa OneDrive.
Native na manok, adobo sa gata.
Nasa OneDrive. Dito mo ko sa folder, OneDrive.
Yan ang ating ulam ngayon guys.
Pag wala sa, ako sa mo.
Yan o. Sarap. Yan. And then guys, takpan muna natin, pakuluan muna natin yan hanggang sa maluto yung ating native na manok. Tinimplahan ko na rin yan guys. Yan o.
At yan, malapit nang maluto. And then last guys, ilalagay, lalagyan natin siya ng suka. Kasi sobrang init ang panahon ngayon para iwas panis ang ating ulam. Ayan, huwag kakalimutan maglagay ng suka pag nagluluto para hindi mapanis yung ating ulam. Kasi gata yan guys, madaling mapanis lalo lalo ngayon mainit ang panahon. Yan ang ating adobo sa gata, native na manok. Ayan, hintayin natin siyang maluto. Ayan. Yan ang ating suka. Nilagay ko na guys. Ayan. So, yun lang guys. Pag nagustuhan nyo ang aking video, paki-like, subscribe, paki-share. Thank you for watching. God bless po. See you in my next vlog. Bye-bye po.